So mga tropa, ito na hinintay natin, naka fifty percent off na ang ukay-ukay dito sa Anonas. Oh. Tingnan natin prices nito. Hanap tayo mas mura, one to eighty mga tropa, magkano na lang yung fifty percent off. Magkano na lang mga tropa, six hundred oh. Saka ito yung mga sapatos na naka fifty percent off. Ito katulad nito katropa, Nike version niya, niya one to eighty. Ayan mga tropa, one to eighty. six forty na lang oh. Oh, baka kuha mo na ng six hundred yung mga tropa oh. Kaso medyo maliit na tropa oh. Solid na mga sapatos dito na naka fifty percent off mo. Ito mga Nike oh. Ayan, solid pa tropa, naka fifty off oh. Dami pang pipilian oh. Katulad nito, Nike na pang running oh, pang jogging. Ayan, dami pa hanggang dulo pa tropa. Tingnan nyo naman oh. Meron silang ano dito oh. Meron silang pang forma dito mga tropa oh. Ayan oh. Dami pang pipilian. Kaso medyo maliit na mga tropang naiwan dito. Naka fifty percent off mga tropa. Tara, let's go. Tulungan nyo mag-fix dito.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.
Ayan mga tropa, dito tayo ngayon sa Anonas L R T Station. Ayan, update natin yung ukay-ukay dito. Ayan, bag, fifty percent off. Meron din silang dito na sapatos na pang babae, thirty percent off. Tapos meron din dito na pang bata na sapatos, naka thirty percent off mga tropa oh. Dito tayo sa bandang dulo. Welcome to my channel, BimboyVlog. Okay, okay. Update shoes. Ayan mga tropa, fifty percent off na mga garments dito. Ang daming people bumibili dito mga tropa oh. Ang laki ng ukay, ukay dito. Ayan, dito na tayo sa bandang dulo. Oh, tingnan natin kung anong meron. Update natin yon. Ayan mga tropa oh. fifty percent off shoes. Ayan mga tropa oh. Ayan mga sapatos oh. Dami pang sulit mga tropa. Dami pang pipilian oh. Oh, ito katulad nito. Magkano na mga tropa? six hundred eighty. Tapos di siya ng fifty percent off. Ito, oh, di pa nakuha oh. six hundred eighty lang mga tropa oh. Naka fifty percent na. Nandito pa yung mga sapatos na ano yung mga trip nyo. Ah, ito, four hundred eighty lang siya oh. Tapos nakalis siya ng forty, ah, fifty percent off. Ito, Reebok oh. Ayan oh, one five eighty. Di siya ng fifty percent. Ito, pila oh. Kaso medyo mga maliit na yung mga andito tropa. Ayan.
Mga tropa, tingnan natin. Ito yata ang pinakamalaking sapatos dito. Nike nandito, naka fifty percent off. Ayan ang presyo natin, one five eighty. Di siya ng fifty percent off. Eh, magkano mga tropa, tingnan natin yung size sa loob. Oh. Goods pa loob ka tropa, walang punit oh. Yun, oh, size twelve mga tropa oh. Ito ay pinamalaki nga na spot na uh, size dito sa ukay-ukay na to. Nike size twelve, presyong one five eighty, less siya ng thirty, uh, forty, uh, fifty percent off pala. Sorry mga tropa, uh, fifty percent off na pala to. Nike. Wow. You know, nandito pa yung Nike na pang running shoes mga tropa. Oh. one to eighty. Di siya ng fifty percent off. Ano goods pa tropa to. Oh. Medyo luma lang style ito. Pero solid pa tropa to. Naka fifty percent na, na to. Size natin, size ten mga tropa. Yun. one to eighty. Less siya ng fifty percent off. Wow. Okay, okay shoes Nike. Mga tropa, New Balance, oh. Solid pa to. Kaso lang siguro may issue lang to. Di, di, di na nakuha, oh. five thirty. Yan, presyo natin one five eighty mga tropa. Ito lang yung issue lang, oh. Ah, ano lang mga tropa, natanggal lang sa gilid nito. Pero, maano na to, mga tropa, madala lang sa dikit to. Tingnan natin size. Yun, size eight, oh. O mga tropa, size eight. New Balance na five thirty. Patrip nyo ka tropa to. Naka fifty percent off. New Balance na five thirty. Issue nito katropa. Goods pa ilalim, oh. Issue lang katropa dito sa gilid lang, oh. Kulang, kulang na dito. Dikit. Ito, nandito pa yung Anta katropa at ng Anta na pang running, pang forma. Pwedeng pwede na to. eight hundred eighty lang. Less siya ng fifty percent off. Tingnan natin size. Ba, trip nyo lang mga tropa, oh. U S eight. Anta na pang running shoes. Yun, oh. Nandito pa yung orig na Anta mga tropa. Insole, no. Goods pa tropa, oh. Kano ang presyo nito? eight hundred eighty lang siya. Tapos less siya ng fifty percent eight off. Eh, magkano lang to? Nasa four hundred plus na mga tropa to. Mga tropa, tingnan natin kung anong sapatos to yun. Brooks. Ah, Brooks mga tropa, oh. Baka trip nyo to. Ito na issue mga tropa, oh. Pang running. Tingnan natin ilalim. Goods pa ilalim ito tropa, oh. eight hundred eighty lang. Ulit siya ng fifty percent off. Tingnan natin size yun. Size ten mga tropa, U S. Uh, trip nito, naghanap ng Brooks dyan, oh. Ah, okay, okay shoes. Baka ito yung hinanap nyo. Naka fifty percent off na. Magkano lang to? eight hundred eighty, less siya ng fifty percent. Eh, magkano na lang to? four hundred plus na lang mga tropa.
Yun, nandito pa yung Adidas na Ultra Boost, oh. Kano ang presyo nito? one to eighty, less siya ng fifty percent off. Ayan, tingnan natin yung size nito katropa. Yun, U S eight ninety, ah, eighteen point five. Ayan katropa, oh, baka trip nyo to yung mahilig niyang maglinis ng sapatos niyan, oh. Yellowish lang katropa ang kulay nito, pero pag nalinis, nalinis to, gwapo katropa na Adidas na Ultra Boost to. Ano, solid pa to. Oh, naka fifty percent off. Mga tropa, oh, Nike na Air Force One, walang pumapansin nito. Kaso, siguro maliit lang kaya walang pumapansin. Yan ang size natin, oh, size seven mga tropa, maliit kaya, oh. Ano, one thousand eighty na mga tropa. Hindi siya ng fifty percent off. Makuha mo na ng five hundred mga tropa, oh. Goods pa to, oh. Linis lang kulang dito. Ito yung partner niya, oh. Goods pa rin, oh. Kaso medyo maliit mga tropa, size seven. Nike na Air Force One, size seven. So katropa, tingnan natin yung Nike na pang-running. Kaso lang may issue katropa, natanggal na, natanggal yung dikit. Magkano yung presyo nito? eight hundred eighty. Mga tropa, yung issue nito sa gilid lang, kunting dikit yun. Wala nang ano katropa, size, natanggal lang. Ayan. Running shoes. Tapos ito pa, Nike na pang running shoes, Nike Zoom. Ayan, tingnan natin. Goods pa to, oh. Magkano ang presyo? one to eighty, less siya ng fifty percent off. Tingnan natin yung size yun. Size nine mga tropa. Wala nang insole, oh. Ilan yung na-insole ka tropa? Naka fifty percent off na to. Nike Zoom na pang running, pang forma, pwedeng pwede ka tropa. Linis lang kulang dito. Nike Zoom one to eighty, less siya ng fifty percent off.
Ayan mga tropa, dito na naman tayo sa mga selected items. Iba-iba yung, uh, ayun mga tropa, one to eighty oh, Nike Air Force One. So medyo maliit lang. Ayan mga tropa, mga sapatos na selected items, Reebok. Magkano ang presyo nito? six hundred eighty. Di siya ng fifty percent off. Ito tropa. Oh, magkano lang itong mga sapatos dito? six hundred eighty. Yung X T po. six hundred eighty. Di siya ng fifty percent mga tropa. Yan oh. Ito, anta, lining oh. six hundred eighty na tropa. Ang ganda nito oh. Kaso kulang ng ano dito tropa, kulang ng laba dito para maging gwapo na siyang mga sapatos dito. O kung kaso medyo maliit na naiwan dito. Yan oh, size seven, size eight. Yan mga tropa, mga sapatos na selected items to, lining oh. six hundred eighty lang mga tropa oh, Reebok. Yan mga tropa oh. Dami pang solid, dami pa pipilian. Kaso lang medyo maliit na naiwan dito mga tropa. Ayan, bahala na kayo mamili dito katropa kung anong gusto nyo dito. Basta six hundred eighty lang siya. Hindi siya ng fifty percent off. Ayan, ayun oh, Puma oh. Ah, no, high cut. Ayan mga tropa. Yun. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ayan. Selected items pa rin, six hundred eighty. Ayan mga tropa, dami pang solid oh. Ayan oh. Goods mga tropa, ito tulad nito. Kasi medyo maliliit yung mga sapatos dito, six hundred eighty, hindi siya ng fifty percent off. Ito, Anta, six hundred eighty. Ayan mga tropa, mga sapatos dito. Ano, yun oh, six hundred eighty. Ayan, mga dami pang solid mga tropa, pangarabas nyo lang ba? Sa six hundred eighty, hindi siya ng fifty percent, magkano lang? Sa three hundred na lang katropa oh. Dami pang pipilian dito katropa. Kayo na bahala magpumili dito kung anong trip nyo dito. Ayan, pangarabas nyo pa. Pwedeng pwede, halagang three hundred na lang to. Ayan, tulad nito oh. Ganda ng ilalim pa to, six hundred eighty, hindi siya ng fifty percent off. Ayan, ito na New Balance oh. Ayan mga tropa, thank you for watching. See you next time.